ng pamumuhunan sa kalusugan ng ating mga mamamayan. May mga kasamahan din tayo na nagtanong na kung epektibo ang ating mga batas na may kaugnayan sa kalusugan, bakit marami pa rin ang pumipila sa Senado para humingi ng medical assistance o nauugnay sa mandato nito? Modesty aside po, isa po akong doktor. Ngunit Doctor of Philosophy po or P H D, hindi po Doctor of Medicine or M D. Hindi po ako isang health expert. Pero mukhang hindi naman po ata kailangan ng isang doctorate degree. Huwag mahihiyang magtanong. Yan po ang sabi ng ina ng ating bunihi, butihing Senador Grace Poe sa isang komersyal para sa brand ng gamot. Kaya naman, Ginoong Pangulo, tumatayo po ako ngayong araw na ito para magtanong ukol sa personal and collective privilege. Noong nakaraang Biyernes po kasi, nagkaroon ng pirmahan ng isang kasunduan ang Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, Development Bank of the Philippines, D B P, at Tingog Party List. Panoorin po natin ang naging news report sa ating state-sponsored news channel, P T V Philippines.
Asahan ang mas marami pang health facilities sa rural areas. Yan ay sa pamamagitan ng kasunduan sa pagitan ng Development Bank of the Philippines at Tingog Party List na bumuo sa Mahal- Maalagang Republika Rural Financing Health Development Program.
Rural Financing Health Development Program. Yan daw po ang tawag nila sa proyekto na kanilang gustong iimplementa sa bisa ng kanilang naging kasunduan. Mas maraming health facilities sa rural areas, realization ng Universal Healthcare Act at reduction ng mortality at morbidity rates sa pamamagitan ng pagtatayo ng primary healthcare facilities ang kanilang layunin. According to Tingog, the M O A designed which, which outlines their program is intended to address the gaps in healthcare infrastructure in rural areas. They further claim that it facilitates the construction, expansion, and upgrading of hospitals and clinics, as well as acquisition of much-needed medical equipment. Ayon sa kumakalat na unsigned copy of the M O A, the obligations of Tingog Party List are the following. Shall assist and coordinate with L G Us in ensuring their participation to the program. Number two, shall provide complementary programs and trainings to ensure the fiscal viability of the operations of the hospital.
Number three, shall provide the necessary support in financing health expenses of the patients through its medical assistance program. Ang tanong ko po ngayon, alin po ba sa ating mga ahensya ng gobyerno ang in charge sa healthcare infrastructure? Anong ahensya po ang nakakapagbigay ng technical assistance patungkol sa mga usaping pangkalusugan? Anong ahensya po ng gobyerno ang nangangasiwa ng ating mga la o ang Tingog Party List? Sa taon-taon nating binabalangkas ang national budget, ang Department of Health lamang ang nakikitaan ko ng programa patungkol sa mga health infrastructure. Under the twenty twenty-five National Expenditure Program of the Department of Health, the D O H has a program called Health Facilities Enhancement Program or H F E P. Funds for its H F E P shall be used for the construction, upgrading, or expansion of government healthcare facilities, among others, with priorities in the universal healthcare sites, geographic and geographically isolated and disadvantaged areas, including the upgrading of facilities for COVID nineteen response and equipping and construction of ongoing projects. In the implementation of the infrastructure projects under the H F E P, the D O H may enter into a M O A with the appropriate government agency or local government unit that has the capability to implement the project. In addition, the D O H has the mandate to provide technical assistance, consultation, and advisory services to stakeholders regarding health facilities regulation. More to the point, it is the D O H which issues the so-called certificate, certificate of need whenever a government or private entity desires to establish a new hospital. Kaya naman, nakapagtataka para sa akin, bakit kaya hindi naisama ang D O H sa isang programa na sa ating pagtingin ay bahagi o nauugnay sa mandato nito? Modesty aside po, isa po akong doktor. Ngunit, Doctor of Philosophy po or P H D, hindi po Doctor of Medicine or M D. Hindi po ako isang health expert. Pero mukhang hindi naman po ata kailangan ng isang doctorate degree o kahit college degree para masabi na mas angkop na mga health expert o ang D O H ang mamamahala o kaya naman ay kasama sa mga programang may kaugnayan sa kalusugan.
Bakit kaya mas pinili ng D B P at PhilHealth na makasama sa kanilang M O A ang isang party list kaysa Department of Health? Gusto ko rin pong malinawan. Sa isang banda, nakakapagtataka rin po kung bakit hindi rin mas pinili ng D B P at PhilHealth ang Department of Interior and Local Government na siyang may mandato to exercise general supervision over local government units. Mas may kapasidad ba ang Tingog Party List kaysa D O H at D I L G para mag-assist and coordinate with L G Us in ensuring their participation to the program intended to rehabilitate, expand, or construct L G U hospitals? O kaya naman ay makapag-provide ng complementary programs and trainings to ensure the fiscal viability of the operations of the hospital. Sa huli, Ginoong Pangulo, ang tanong ng lahat sa kasunduan na pinirmahan ng PhilHealth, D B P at Tingog Party List. Legal ba ito? Ethical ba ito? Hinaluan at hahaluan ba ng politika ang mga programang pangkalusugan? Masasabi ba natin na ito'y purong ethical at legal at walang halong agendang politikal? Mayroon po bang nalalabag na batas kagaya ng mga paratang ng ibang mga nakapansin sa timing ng programang ito? Hindi po tayo kailanman tutol sa pagpapalaganap ng mga proyektong makapagpapabuti ng sitwasyon ng kalusugan ng ating mga kababayan. Pero sana naman ay naayon sa batas ang pagpapatupad nito. Kung hindi natin pupunahin ang mga ganitong gawain na may akusasyon ng irregular-, irregularidad, para saan pa ang pagiging mga mambabatas natin? Noong nakaraang budget deliberation lamang po natin ng twenty twenty-five budget, nabigyan pansin naman po ang kahalagahan ng pamumuhunan sa kalusugan ng ating mga mamamayan. May mga kasamahan din tayo na nagtanong na kung epektibo ang ating mga batas na may kaugnayan sa kalusugan, bakit marami pa rin ang pumipila sa Senado para humingi ng medical assistance? Nakakalungkot po na tila inaasa sa politika ang kalusugan ng ating mga mamamayan. Samantalang ito ay isang batayang karapatan na hindi na dapat ipinaglilimos kanino man. Kung magsasagawa po ng pagdinig ang ating Senate Committee on Health and Democra- uh, Demography patungkol sa M O A ng PhilHealth, D B P at Tingog Party List, asahan po ninyo, hinding-hindi po ako mahihiyang magtanong. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.